Magandang gabi po mga katita. Bali ngayon po ay magluluto ako ng ginisang patatas. Kaso nga lang po, hindi ko po pala na-play yung paggigisa ng bawang at sibuyas. Kaya ito na po siya ngayon. Ilagay na po natin ang kamatis. Bali, kailangan po natin palambutin mabuti ang kamatis para lumabas po ang kanyang katas. Tatakpan ko po muna siya. Muntik na pong masunog yung ginigisa kong kamatis. Gumala pa po kasi ako. Pumunta pa po ako sa salas at nakipagchismisan. Kaya ayan, buti na lang at naagapan. Ayan po, pislitin po natin siya para madurog. O ganituhin po, ayan. Yun po kasing salitang pislitin ay salitang Mindoro po yun. Ayan, ginaganyan-ganyan po yan para lumabas po yung katas niya. Yan po ay pwede na nating ilagay ang giniling. Bali, ito po ay 1/4. Depende naman po sa atin kung gaano karami ang ilalagay nating giniling. Pwede naman po kahit na 100 grams lang. Importante lang po ay may halo yung ating patatas o gulay na ating iluluto. O pwede naman pong wala rin. Pwede naman pong purong gulay lang kung tayo ay nagtitipid. Ayan, tatakpan ko po ulit siya. Halo-haluin po natin at nang magpantay ang pagkakaluto. Tapos, lagyan po natin siya ng pala. Ayan. Konting seasoning. Konting patis.
Paminta at konting asin. Halu-haluin po ulit natin. Pagkatapos po ay takipan ulit natin para maluto siyang maigi. Yan. Pagkaraan po ng 15 minutes, o pag konti na yung ano niya, sabaw niya, ay pwede na po ulit natin haluin. O pwede namang halu-haluin para hindi masunog. Yan. Tapos, lagyan po natin siya ng isang mangkok na tubig o isang cup na tubig. Simple lang po magluto ng ginisang patatas. Ngayon po ay ilalagay na natin ang patatas. Tanggalin lang po natin ang sabaw. Ito po. Tanggalin lang po natin ang tubig. Dahil ang patatas po ay binababad sa tubig para hindi po siya mangitim. Yan. Takipan po ulit natin. Malambot na po yung patatas. At okay lang po yung lasa niya. Tama lang po ang alat niya. Pwede na po natin patayin. Kain po tayo mga katita.
Sarap.